Ayan, ayan, ayan yung bata. Oh. Ang tatawid oh, biglang po preno siya oh.
Yung
Sumama pa oh. Nakita nung ano, ayan oh. Ayan yung carwash oh. Kita rin tayo, yung babaan.
Nandi, ano ba dito po?
three three six.
Barangay three three six.
three six six.
three three six!
Tayo man ni Mason.
No, tayo man ni Mason.
three three six.
three three six.
three three six.
Ikaw saan ka ba, kuya?
Oo, bilisan niyo. Bugbog sirado ako. Bugbog sirado ako.
Yung binugbog ah.
Eh, hindi ko alam ha. Hindi na sa ospital, pero yeah, hindi ko alam kung buhay pa yun.
Hindi ka binugbog ka ba?
Maliit na na. Ewan ko, oh, apat na taon, tatlong taon. Bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo, asawa ko.
Hindi ka na maano dito, nasa barangay ka na eh. Huwag ka mag-alala.
Gulpi ka ba dyan? Parang wala eh. Pinuot lang yung bata eh, oh.
Eh, binugbog ko yung ano, yung tatay, pero nawakan ko yung anak niya, gusto ko dalhin sa ospital.
Mm-hmm. Ah.
Ay,
Ah.
Ito, ito, bugbog lupa, bugbog sirado ko, pero hinaata ko kasi gusto ko dalhin yung bata sa ano, ospital.
ikaw ba yan? Ikaw?